Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Nako, matindi. Mainit na naman, mga kaibigan. Itong ating tatalakayin tungkol dito. Latest update. Pinaslang na mag-live-in partner sa loob ng Victory Liner. Mismong bumaril, naaresto na. Alam niyo ba ang tinurong utak kung sino ang nag-utos sa kanya para paslangin ang dalawang biktima? Mismong anak ang nag-utos. Mismong anak ang tinuturong utak sa pagpaslang sa sariling nanay kasama ang kanyang live-in partner. Matinding revelasyon laman ng video na yan at marami pang iba ang ating tatalakayin. Kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan nyo po. Ako'y muling nakikiusap, mga kaibigan, kung pwede lang ho, kapag may pagkakataon po kayo, patapusin po natin panoorin ang kabuuan ng vlog na ito at nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po akong tuklasin matinding revelasyon tungkol dito sa tinuturong utak, sariling anak, pinapaslang ang kanyang sariling nanay. Panoorin po natin, mga kaibigan.
Naaresto na ng mga pulis ang isa sa dalawang gunmen sa brutal na pagpatay sa mag-live-in partner habang nasa loob ng bus sa Nueva Ecija noong Nobyembre. At ang itinuturo niyang nagbayad para barilin ang dalawa, mismong anak ng ginang na biktima. Para sa update,
Talagang sangkot sa mga illegal na aktibidad itong si Alan De Los Santos, isa sa mga sinasabi ngang nagpaputok at namaril at pumatay sa mag-live-in partner sa may bahagi nga ng Nueva Ecija. Cheryl.
paano raw sila nagkakilala at nagkatransaksyon ng mastermind? Alam na ba kaagad nitong hired gunman na yung ang target ay mismong nanay ng mastermind?
Oo, Cheryl, sinasabi ng naturang suspect na si Alan De Los Santos sa kanyang extrajudicial confession na ang nakatransaksyon nga niya ay si alias Tisoy. Alias Tisoy, kung maaalala natin, ang alias nung anak nitong si Gloria Atilano. Yan ay si Charlito Atilano Jr. alias Tisoy. At ito nga daw yung pinaka nakausap nila magmula pa nung buwan ng Setyembre. Limitado lamang according sa naarestong suspect yung ibinibigay sa kanila impormasyon ni alias Tisoy, at ito ay umiikot lamang daw sa matinding galit at usapin ng mana, kaya nais ipapatay ang kanyang ina. So malinaw sa mga hired killers na nanay ng Naturang mastermind o nag-utos nga at nagbayad sa kanila ang nagpapapatay dito, Cheryl.
Nakailang beses silang nagkaharap nitong si alias Tisoy o yung anak nga noong ginang ano, na binaril, at magkano ang ibinayad sa kanila?
Ang sinasabi dito, Cheryl, talagang isang pag-uusap, no? Pero continuous daw yung communication nitong si alias Tisoy sa mga gunman at talagang sinasabi nga na ito yung nagbibigay sa kanila ng details or lead kung nasaan ba itong naturang mga biktima. At lumalabas sa extrajudicial confession nga rin itong suspect na nasa 60,000 piso yung napagkasunduan kada ulo. So dahil dalawa, bukod sa nanay, eh kasama nga yung live-in partner, so total of 120,000 pesos. At bilang paunang bayad, nagbigay na daw si alias Tisoy ng 20 mil dito sa isa sa mga at large pa rin na suspect, no, nakasama nga na bumaril dito sa loob ng bus. At ang sinasabi, eh talagang planado na talaga na after the hearing, eh talaga ipatutumba yung dalawang biktima. Cheryl.
So talagang it was clear, talagang dapat silang dalawa ang itumba, hindi lang yung nanay.
Oo, kasi talagang each, no, yung sinasabi nga dito, 60,000 pesos each. One for the mother dito sa ni alias Tisoy at saka yung isa nga yung sa live-in partner dahil nga madalas din talaga magkasama itong dalawa, no. Meron silang bahay sa Tarlac at meron din silang bahay sa Isabela at yun naman yung pinaka-routine lamang nila na pagbiyahe. At itinaw nito, sinasabi nga dito sa investigasyon na yung huling hearing na kanilang pinuntahan, eh dito nga talaga na natunton at napuntahan nga or nasundan itong naturang mga biktima, Cheryl.
Nung araw nung nabaril sila, di ba, may sasakyan daw kasi naman eh, itong mga biktima. Pero ang naalala ko doon sa isa sa mga report na kwento ng kaanak ay they weren't feeling well at mabilis lang naman, kukuha lang yata ng alahas, di ba? Parang ganon. Kaya, at balikan lang naman, so nag-bus na lang sila. So sino yung mga nag-feed ng ganitong impormasyon? Considering, Mon, na di ba medyo matagal na rin sila namang hindi nag-uusap na mag-ina?
Oo, monitored, no, Cheryl, nitong anak, yung kanyang nanay, yung kanyang galaw. At itong anak mismo, si alias Tisoy, ang sinasabi nitong ano ha, nitong naarestong suspect na gunman, ang nagbibigay daw sa kanila ng impormasyon kung nasaan itong mga biktima. At ang pinaka flow, no, nung pinaka nangyari daw that day, nung November 15, ay nagsimula nga yan sa terminal pa lamang, nakasunod na kagad itong mga suspect o ng mga gunman. At doon nga, they are trying to do an attempt na para barilin itong dalawang biktima pero hindi natuloy dahil punuan na yung bus, hindi na sila pinasakay doon sa bus, no? And then sumunod sila sa sinakyang bus, no? At they are trying to kumbaga makasakay ulit dito sa naturang bus, pero nagtangka sila sa may bahagi naman ng Cordon, Isabela. So from Cauayan, sa bahagi ng Cordon, they attempted na talaga makasakay ulit ng bus pero puno pa rin yung naturang bus. Kaya patuloy lamang sila sa pagsunod dito sa naturang bus, lula ng isang sasakyan, itong dalawang suspect, itong dalawang gunman, kasama daw doon sa sasakyan si alias Tisoy at kanyang live-in partner. At dito na nga sa bahagi naman ng Bayombong sila nakakuha ng tiyempo at nakasakay na nga, no, dito sa naturang bus at doon na rin talaga nagawa naman yung krimen sa bahagi naman ng Carranglan, Nueva Ecija. So technically talagang monitored kahit sinasabi nga na hindi bitbit yung gadget, talagang parang kumbaga nakasunod itong anak ng biktima sa kanyang nanay according dito sa mga suspect, kasi ang nagbibigay lang doon sa kanilang information at talaga ng mga detalye ay yung mismong si alias Tisoy daw, Cheryl.
At wala na silang iba pang nakaharap maliban kay alias Tisoy.
Ang sinasabi lamang nitong naarestong suspect ay si alias Tisoy lamang ang kanila kausap at yung nakasama naman nila sa sasakyan kung saan nila sinundan itong bus ay yung live-in partner nitong si alias Tisoy at yung driver, no? At wala nang iba.
So, sangkot din. Masasabi natin na yung driver at posibleng yung live-in partner ni alias Tisoy ay may alam doon sa plano. Accessory sila.
Yes, Cheryl, actually kasama rin sila. O kasama rin talaga sila sa sinampahan ng double murder case, no? Bukod dito kay Alan De Los Santos, sinampahan din ng double murder case ang limang taong iba pa. Yung isang at large pa rin na suspect na pinangalanan na rin ng mga polis, yan si Romelito Fabianes alias Umpak. Pangatlo ay yung mismong anak nga ng babaeng biktima na si Charlito Atilano Jr. alias Tisoy, yung kanyang live-in partner at isang John Doe na driver nga nung mangyari yung krimen o driver nung sa sinasakyan nila na sumusunod naman dun sa bus na kung saan pinangyarihan na nga ng krimen, Cheryl.
Paano nahuli itong gunman, itong si Alan De Los Santos?
Talagang November 25, no? Ito na arrest, November 23 rather, na aresto itong si Alan De Los Santos sa may bahagi na ng Aurora Province, no? At ang sinasabi talagang napagdugtong-dugtong yung mga testimonya ng mga witnesses dahil nga mula sa pinanggalingan, mula sa Isabela pa lamang, at the same time may mga tumawag din daw sa mga otoridad na nagsasabing kilala nila yung dalawang gunman or yung isa sa mga gunman, at isa nga dito si Alan De Los Santos dahil nga kung maaalala natin yung dashcam video, Cheryl, may isa, walang takip talaga yung muka, habang itong si Alan De Los Santos yung may face mask, at based dun sa kanilang testimony, eh talagang kinilala nila itong si Alan De Los Santos at dito na nga tiniktikan, sinundan, at the same time talagang binuo pa muna ng mga pulis yung kanilang mga nagagather ng mga ebidensya at testimonya at saka nahuli na nga itong si Alan De Los Santos at dito na napag-alaman na marami din pa pala itong sangkot nor kinasasangkutan na krimen sa Nueva Ecija, maging sa Isabela. Cheryl.
Nasaan na raw yung isa pang gunman?
Ngayon talagang at large pa itong isa pang gunman, pero they are closely monitoring, no? Nandito pa rin naman daw at talagang kumbaga malapit na rin daw nilang maaresto. Kaya naman pinangalanan na rin talaga nila ito, kumbaga maliit na rin daw yung mundong ginagalaw.
Okay, alright. Shout out at maraming salamat, Ma'am Cheryl Cusin, 1PH. Ipahintulot po ang paggamit ng inyong video clips. Suportahan din po natin yan. 1PH, Ma'am Cheryl Cusin. Eto! Nako, maliwanag po mga kaibigan, nahuli ang gunman. Nahuli ang mismong pumaslang dito sa dalawa ho na mag-live-in partner na nangyari diyan no, sa Victory Liner na bus. Nako po, ito ang matibay na ebidensya na magdidiin dito ho sa anak ng biktima. Siya di umano ang nag-utos sa kanya ayon no sa revelasyon ng gunman. Diyan tayo nagbabatay sa video na yan na inutusan sila na binayaran ng halagang 60,000 pesos bawat isang ulo. Mga kaibigan, ang nagbayad sa kanya ay itong anak mismo ng biktima na tinuturong utak noon pa man. Unang lumabas ho ang ika nga po pagpaslang diyan no, sa mag-live-in partner, ang tinurong utak noon pa man ay itong anak. Subalit natalakay po natin ito, ay sabi ko nga, kapag nahuli itong gunman at tinuro, siya mismo makapagsasabi kung sino ang utak dito. Ay saka lang po ako maniniwala. Datapwat sa puntong ito, ay kahit hindi pa man ito nahatulan ng beyond guilty reasonable doubt, kahit hindi pa naisampa ang kaso sa korte, ay nandoon na rin po tayo sa punto na naniniwala po tayo na ito talaga ang tinuturong utak sa pagpaslang sa kanyang anak dahil ayon po sa ika nga po'y testimonya ng mismong gunman na nahuli, mga kaibigan. Okay, yan po muna ating latest update dito ho sa Victory Liner na trahedya na nangyari at abangan ho, maraming kaabang-abang ho dito. Sino nga ba ang mga kasama na kinasuhan, mga kaibigan? Marami pong nadamay dito. Ha? Yan po ang ating alamin. Yan po ang bibigay ko sa inyong tatalakayin sa susunod nating vlog, ang kabuang istorya po. Mga kasama, kasangkot sa kaso, hindi lang po iisa, mga kaibigan. Pagpalain po tayo lahat, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito. Kung hindi pa ho kayo nakakapasyal, ilang hours ko pong upload diyan po tungkol naman Dito ho sa kay Catherine Camilon. Pasyalan nyo po ang video. Pakipasyal lang po, pwede nyo pong i-like. Maraming salamat. Pagpalain po tayo lahat. Bye-bye, palakpakan.